Have a blessed morning mga katito Bhar. Welcome back po sa ating YouTube channel. At for today's video po ay ipapakita ko sa inyo kahit na coding tayo ay pwede tayong magbiyahe sa Lalamove. At dalangin ko po sa Panginoong Diyos na tayo ay ingatang muli sa buong maghapon ng ating paghahanap buhay. Samahan niyo po muli ako sa buong maghapong ito. At ito po ang kwento ng buhay Lalamove driver. Good morning mga katito Bhar! What's up, what's up? At welcome back po sa ating YouTube channel. Tayo po ay muling magsisimula ng ating biyahe for today. At may nakuha na po tayong booking. At yan mga katito Bhar, dito tayo pipick up sa Baram Korean Restaurant. At ito yung main branch nila na nagsusupply sila ng mga pizza. At yung dadalhin natin ay papunta po ng Pampanga. So tingnan natin yung loob. Ito rider si Kuya dito. At ito yung loob niya. May mga iba't ibang picture ng NBA superstar. At napakaganda. Maliwalas. Ito si Ma'am. At yun yung kitchen nila. At ito, mga supply ng pizza. Ang maganda dito, naka ano, ang pangalan nito, naka-cooler ano, para sigurado walang tagas. Apat na cooler yan. At nandito yung iba. Nandito na yung dalawa. So apat daw na cooler at saka mga nakabox. Ito. Dadalhin po natin to sa Angeles, Pampanga. At sasabayan natin to para maganda-ganda yung ating takbuhan. At ito po yung dalawa. Medyo may kabigatan din. Ayan. Tulungan ko muna sila. Ma'am, thank you.
At okay na po, ito na yung kargada na dadalhin ko sa Angeles. Konting-konti lang, kaya pwedeng-pwede natin tong sabayan. At i-deliver na natin. Let's go. Kuya, thank you. At yes mga katito Bhar, may nakasabay na tayong booking papuntang Baliwag, Bulacan. At yun po, napakaliit, isang bumper po ng sasakyan. At sinakto ko lang doon sa may pagitan para saktong-sakto.
Turn right onto Valenzuela, then slide left to stay on Valenzuela.
At kukuha pa po tayo ng possible booking. Nawa ay makapick up pa tayo papunta ng dito rin sa bandang Pampanga or Bulacan. At abang-abang na po ulit tayo ng booking para swak na swak at tamang-tama yung ating biyahe. At ngayon po ay coding ako. Pero pwede naman tayo lumabas. Ang gagawin natin nga, kaya kinuha ko ay mga long distance para hindi tayo mag-ikot-ikot dito sa Manila dahil may mga enforcer na kahit naka window hour tayo ay siyempre mainit yan, coding eh.
Take the next left to stay on Valenzuela.
Pwede tayong parahin at pag may nakita may sakay, baka kung ano pang i-charge ano. Ang plano po natin ay long distance dahil nga coding tayo para hindi masayang yung ating araw. Wala naman tayong gagawin kung nasa bahay lang tayo, kaya biyahe-biyahe muna tayo dahil marami tayong obligasyon ngayon. May apat po akong paaralin ano. At syempre malapit na po ang enrollment, kaya dapat makapag-ipon-ipon tayo. At may isa akong college, tatlong, isang senior high at dalawang grade school. Nakakalito na yung pag-aaral ngayon, may mga senior high, junior high. Ang alam ko lang dati, pagka-graduate mo ng high school ay college ka na kagad. Ngayon marami pang dinadaanan ano. At sa tulong at biyaya po ng Panginoon ay siya naman po ang magpo-provide ng lahat ng yan. Kaya hintay-hintay po tayo ng another booking. At kaya pa yan, aayusin natin yan kung sakaling may makuha tayo na booking. Palagay ko kasyang-kasya yan. Okay. Grabe, talagang may nakuha ulit tayong booking. Papunta rin ito ng Angeles, Pampanga. At kagaya nung una kong na-pick up, Angeles, Pampanga po ang punta nitong isa. At tinawagan ko ang isasakay niya. Talagang lakas loob lang ano. Ang request niya L300.
1,000 kg. Sabi ko, patay, baka pagka marami to, hindi na natin pwedeng isakay. At nung tinawagan ko, confirm dahil sintra board lang yung pipick upin natin. Apat na ano lang yun, apat na sintra board. At parang sinadya yung pagkapantay nung ano natin, mga pangarga. So ibabaw natin yung sintra board dahil magaan lang naman yon. At saktong-sakto, naka-level yung ano, naka-level yung pangarga natin. So goods na goods, thank you Lord. At pick upin na natin. Let's go! At ito na po mga katito Bhar, na-pick up natin. Grabe, ang gaan lang nito. Apat na piraso na sintra board. At yan o, parang scripted yung ating booking ano. Pero talagang ano po yan, nagkataon. At sabi nga nung iba, jackpot ano. At ang halaga po ng booking natin ay nasa 4,000 plus. So goods na goods na naman yung ating biyahe nito. At nawa may makuha ulit tayo pabalik para pagbalik natin ay talagang kumita tayo na maganda. At yan po, i-deliver na po natin papunta ng una nating idadaan itong bumper kasi Baliwag Bulacan yan. Tapos maganda nito, parehas ang hilis na itong dalawang to. Okay, let's go! At nandito na po tayo sa NLEX. Napakagaan at smooth na smooth yung takbo ni Cimarron dahil ganda ng karga natin. Okay, at medyo malapit na rin po yung ating unang drop off sa Baliwag, Bulacan. Ang exit po natin ito ay Baliwag Bypass. Ito ang kagandahan pagka dito tayo nagbiyahe sa mga long distance kagaya ng Bulacan, Pampanga, ay mas nakaka-relax po pa. Kung ako ang tatanungin talaga, maganda yung mga biyahe ng long distance. Kasi unang-una, hindi ka exposed sa traffic ano. At medyo relax lang yung pagdadrive mo kasi nga tuloy-tuloy. Unlike sa Manila na napakaraming booking, pero talagang dadaanan mo yung mga lugar na kung saan ay masikip, matraffic. Kaya minsan pag nakikita ko at lalo pagka tinanghali ako ng biyahe, pag nakikita kong may Long distance kagaya nito, Bulacan. Kalimitan ang kinukuha ko hanggang dito lang, Bulacan, Angeles at saka yung Bataan. At hindi ko, may nakikita ako mga booking na mas malayo pa, Nueva Ecija, minsan Baguio. Ayun, hindi ko pa na-try kasi nga unang-una alam ko na mahirap na at siguro wala ka na makukuha talaga pa uwi doon ng Manila. Pero dito sa Bulacan at Pampanga ay marami pong booking pa Manila. Kaya ito yung gusto ko na biyahe. Mas madalas kong kinukuha talaga dito sa Pampanga. At yung ano naman, yung mga toll fee nito ay sagot ni customer, ano. So tatlong booking tong dala natin. So tatlong toll fee din yung ating sisingilin. Bawat isa, ganun talaga yung ano, yung paniningil ko ng toll fee. Kasi kung ano naman, kahit naman isa lang yung booking nila ay talagang obligado na sila ay magbayad. Kasi kung hindi mo sisingilin yung ano, yung mga toll fee, ay paano kung wala kang makuha? So sagot mo yung toll fee tapos yung gas pa, ay di parang yung kinuha nating booking doon lang makakukuha sa expenses, sa gas at saka sa toll fee. Kaya recommend na sa akin pagka bumababa po ako ng Pampanga o di kaya ay Bulacan, talaga pong sinisigurado ko na dapat at least to double booking. O kagandahan pa nga nito, minsan triple booking. Ayun, at yan, nasa 4,000 mahigit to. Kaya pag nakakuha tayo at maaga pa naman, ay panalong panalo tayo sa araw na ito. Sige po, at i-update ko na po kayo pagka naibaba ko na yung ating mga delivery for today. At naibaba ko na po yung bumper ng sasakyan dito sa Baliwag, Bulacan. At ang naging con lang po dito, mahirap din kasi yung mali yung pin. Kung saan saan tayo pinapapunta, buti na lang pagka ganitong probinsya ay pagtanong mo lang at tama yung tao, ano, siya ang magtuturo ng ng lokasyon na iyong pupuntahan. At kilala naman yung ano, kilala yung gawa, yung shop na yon. Ang ano lang, pangit yung siguro yung nagbook lang ang mali yung nailagay ng pin. Kaya i-deliver ko na po itong dalawang booking natin sa Angeles, Pampanga. Nakalagay po dito sa ating Google Map ay 1 hour pa yung travel time natin. Kaya dito na tayo magdaan sa NLEX. At nandito na po tayo sa may Baliwag Bypass. Ito yung pinakamabilis na daan para may deliver natin ng mabilis. At ang daming ano dito, itik sa palayan. At nandito na po tayo sa bayan ng Angeles, Pampanga. At grabe rin po pala ang traffic dito. Parang Manila na din yung bayan dito ng Pampanga. Dito po. At siya, naibaba ko na po yung Centraboard dito sa building na to. Ang pangalan nito. Ang lakas kasi ng tugtugan doon kaya hindi ko na na-video yung actual. Pero dito ko po binaba. At di-deliver ko na ito dito sa magkasunod lang. 4 minutes nandito na tayo sa pangalawang, dito sa last drop off. Ito yung kaunahan kong na-pick up pero kahulihan kong binaba kasi nga tiningnan ko yung mapa ay pinakanghuli ito. Pero okay lang naman, hindi naman nagmamadali yung nagbook nito. Dito lang po. Dito, iikot din tayo. Okay. At yan po ang Clark Airport. Clark, Pampanga International Airport. Ito. Yun, ang lawak. At nadaanan natin to. Dito pala to. Ngayon lang ako nakarating dito. At finally, nakarating na din tayo dito sa Baram Pizza Burger Chicken. At ito, binababa na nila. At nagulat sila, hindi nila alam na may delivery. Maganda yon kasi walang magpapalo pa, no. Grabe, ang layo din pala nito. At mag-abang-abang na ako ng booking. Kanina may pumasok pero ano, mabilis na wala. Dahil nga may booking pa ako kanina, hindi ko ma-accept. So ito, hintayin natin ma-unload lahat. At kagaya ito sa Maynila. At ito mga katito Bhar, nakakuha na natin yung bayad nila. So umabot siya ng 2170 kasama yung toll fee ano. At lahat ng halos yung ano, yung dineliver ko ay magkano ang may kinita pa rin ako sa toll fee kasi nga lahat sila nag toll fee ano. 233 yung 233 plus kulang 500 din po yung kinita natin sa toll fee. At yun ay pangmerienda na natin dito. At yan mga katito Bhar, tayo ay nag-hapunan na. At habang dumidilim-dilim na ay nag-uutay-utay na tayong maghila-hila papuntang Manila. Dito na tayo dadaan sa ano, hindi tayo dadaan ng toll fee. Dito tayo dadaan sa MacArthur Highway para habang naghihila-hila tayo ay baka may pumasok na booking, pwede nating ikutan. At pagka nag-expressway kasi agad ako, pagka nag-NLEX, syempre mahirap na pag-ikot doon. Ayun, ang pagka walang nakuha, di okay lang. At least ay kumita naman tayo. Kaya maganda yung pagbaba mo pa lang, sure na may income ka na kahit bumalik ka ng walang laman. At ang dami dito ng mga sulat na inchik-inchik. Inchik ba kaya o Japanese? Magkakaiba kasi, magkakatulad kasi ang kanila eh. At yan. Ang dami ng kuwan dito, establishment. Sing Sing. Aba, okay ito. Sing Sing Express. Oh. Puro kainan. At ang nakainan natin kanina, yung simpleng pares lang. Sayang mga katito Bhar, may na-pick up na sana tayo papunta ng Fairview. Ay kagad naman ay kinancel. Tapos nirebook para bukas pala yung booking.
Sayang na sayang ngayon. Nasa ang ganda pa naman ng ride niya. 1.5 pabalik. Oh, sayang. Di bale. Nandito na ako sa may Pakalumpit at binabaybay ko tong MacArthur Highway. Kapag wala pa rin dito sa may banda dito ay mag-i-NLEX na tayo. Dahil hindi na tayo abutin ng coding. At uwi na lang ako ng bahay. Bukas uli. Good evening mga katito Bhar. Tayo po ay nakauwi na ng bahay at tayo po ay nakatatlong biyahe lang sa buong maghapong ito. Kumbaga yung coding natin ay hindi nasayang at nakabiyahe tayo ng long distance. Bagamat hindi tayo nakakuha ng booking pabalik kasi may mga nag-booking doon. Mabibilis mawala. At nung nakakuha naman tayo ng booking ay agad namang kinansel. At nung nakita ko nung binago, nung in-update yung booking niya, para bukas pa pala yung booking, kaya siguro kinansel. At blessing pa rin po dahil tayo ay kahit nakatatlong biyahe ay kumita rin po tayo na yung daily natin na target ay nalampasan pa ng konti. At may mga pasobra po yan sa toll fee, kaya maganda-ganda yung ating kinita. Ang naging diesel ko rin po dyan ay 1,000. At smooth na smooth lang yung ating biyahe. Kalipas pa rin po kasi ako ng oras para pag-uwi ko dito ng bahay ay hindi na tayo maasita dahil coding ano. At maraming salamat po sa patuloy na inyong panonood sa aking YouTube channel at naway hindi po kayo magsawa. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay tulungan niyo po at suportahan niyo po ang YouTube channel ni Tito Bhar. Maraming salamat po at ingat po tayo. God bless everyone. Bye-bye.